Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga ka-backyard farming. Ang, um, sa umaga pong ito, ang ibabahagi po namin sa inyo ay patungkol po sa aming mga biik na bagong panganak. Pero bago po tayo magtungo doon sa ating pag-uusapan, ay tayo po muna ang dadalaw dito sa ating mga alagang iba. Ngayon po, pupunta muna ako dito sa aming mini rabbit tree. Ayan po, nakita nyo yung isang rabbit, tuwan-tuwa. Kakakain lang po niyan. Akala niya kasi pagpupuntahan po talaga namin sila, ay papakainin sila. Ayan po ulit, si Bino at si Bulanggit, ang aming mga barako. At ayan po, kung makikita nyo yung mga malalaking rabbit na yan, sila po yung mga kits dati. Ngayon, ang lalaki na. Uh, pero lahat po ng mga kits na yan, isa lang ang ititira ko na puti. Yung isang barako po doon na puti iyan. Kasi gusto ko po magkaroon ng barako na puti. Tapos dito naman po tayo sa ating mga limang mga biik. Pero malalaki na rin po yan sila. Hindi mo na masasabing biik. At uh, ang lalaki na nga. <laughs> Tingnan nyo naman po ang kukulit. Yung isa lang talaga yung nasa baba. Itong isa dito, nasa gitna, talagang napakakulit nito. Palaging tayo ng tayo. Pero masaya sila kasi busog. At dito naman po sa kabila, yung dalawa na kapatid din nila. Ayan, buti itong dalawa na to hindi nagtatayo-tayo, pero makita nyo naman din po, uh, masasaya din sila at malulusog. Mga future fatteners po yan. Kasi po ngayong buwan ng Mayo, ang kanilang harvest. Tapos may piyesta po dito sa amin ng Mayo. So baka hindi na nga yan abutan ng harvest time nila at mabili na yan sila. Ngayon po, itong nakita nyo mga sisiw na to, pinakawala na namin kasi nagpisa na po yung kanilang nanay uli. So wala nang kulungan, kailangan pong gamitin yung kulungan nila. At ayan, sila po ay two months old na. First time po nila sa lupa. Yan, yung isa po, ang laki na. Oh. Yan siya po yung pinakamalaki. Yung future inahin po yan. Ayan po, ito naman ang kanilang nanay na nagpisa na. Ang kanyang mga sisiw ay pito. Sana po ay maging lumaki din sila at uh, maging mga future breeders din po. Kaya kinakailangan na nilang bumaba sa lupa yung nakalagay dyan dati.
At tayo po'y dadako na sa ating pag-uusapan dahil po yan, nanganak po nga ng fifteen na piglets ang aming inahin. Ah, meron lang po kaming mga challenges dito na nararanasan na ibabahagi namin sa inyo. Kasi po may mga disadvantages talaga itong maraming mga anak versus dun po sa sakto lang yung anak. Kasi nung unang anak po niya is eleven piglets po yung kanyang nabuhay. Yung isa po ay patay na po nung lumabas. So, hindi namin alam kung patay na siya nung lumabas o nalunod lang siya kasi hindi namin po yan nakita na nanganak agad nung unang anak niya. So ngayon, ang mga challenges po na nararanasan namin ay ang dami nga po niyang anak, fifteen, sobra po sa kanyang suso is fourteen lang. So meron po dyan mga maliliit na biik katulad po nito, ayan na nangihina. So siniyo, ano po, sineseparate po namin dun sa kanilang nanay para makasurvive po sila. Yan po yung challenges na nararanasan namin ngayon na marami po yung binigay sa ating blessing, pero yung mga challenges nga po na kailangan nating gawa ng paraan. So hindi po sila nakakadede ng maayos. So nakita nyo naman ilang araw na sila. So nasa five days na sila. So hindi pa ganun ka bibilog yung katawan nila. Kaya nagkaroon kami ng idea na kailangan pong suportahan ng gatas na artificial, tsaka po pa mga iba pa pong pwedeng gamitin. Yung mga produkto po na inyong nakita kanina ay hindi po sponsored ng video na ito. Binahagi lang po namin yun para yung iba po, yung mga baguhan na naghahanap ng ano na pwedeng gamitin, yun lang po yung aming maibabahagi. So ito nga po, gagawa kami dito ng mga artificial milk para po dun sa mga biik na maliliit po na hindi kayang dumedi dun sa nanay nila at natatalo sila nung ibang malalaki. So ayan po yung ginagawa namin. Sinisyringe po muna namin yung sila para masanay po sila dun sa lasa. At kung kaya na po nila yung, yung lasa at hindi naman sila magtae, ay bibigyan na namin sila sa kulungan nila ng malaking pakainan na nandun po yung kanilang gatas. Sa ngayon po, ganyan lang po ang practice muna namin para hindi po sila mabigla at hindi rin po masayang yung ating mga gagamitin na mga produkto. Paunti-unti lang po muna para po masanay sila. Ayan po, tingnan nyo yung biik. Hindi pa po siya ganun kaganda ang kanyang katawan dahil nga po konti pa po ang kanyang nadidedi sa kanyang nanay dahil ang dami nga po nila.
At uh, kung nakaabot ka naman po sa bahagi ng video na ito, kami naman po ay hihiling po sa inyo na konting tulong po at pasubscribe po ng ating channel upang lumago pa po ang channel na ito, upang maitulong din po namin sa iba. At uh, pati na rin po ang inyong mga like, comment, and share dahil mahalaga po sa amin ang inyong mga komento. So ayan, ito pong isang biik na to is uh, medyo sanay na siya sa kanyang nainom na gatas, kaya sinusubukan namin, uh, subukan namin na dun siya pakainin dun sa pinagkanawa na po na gatas. Pero ito po, itong isa na to ay hindi pa siya sanay kaya talagang ang lakas ng iyak niya. At uh, nakita nyo po yung aso namin, kino-comfort siya ng aso namin dahil kasi ang lakas nga ng kanyang iyak. Uh, bali po kasi yung apat na apat po yung mga biik na maliliit na yan na uh, tinututukan namin. Yung iba po kasi yung eleven ay good size naman po sila. Talagang yung apat na yun yung aming talagang tinututukan para po makahabol sila dun sa kanilang mga kapatid. At uh, ayan. Ayan, ganyan po yung pwede nating gawin dun po sa mga baguhan na naghahanap po nung kung paano po ang gagawin kapag meron po silang naranasan na ganito. Ito po, ibinahagi po namin para po pagka merong nakapanood nito ay makakuha din sila ng idea po. Hindi po namin kasi ini-expect na ganyan kadami ang kanyang aanakin dahil nakaraan nga po is uh, twelve lang yung kanyang inanak at uh, namatay pa yung isa, kaya eleven po. Yung parang pinaghahandaan po kasi namin is katulad din po nung ganong bilang, eleven po. Uh, kung eleven kasi po lang yung kanyang piglets ay hindi na po tayo maggagawa ng mga ganitong mga paghahanda. So kayang-kaya na po yun ng kanyang nanay na padidehin sila ng maayos. Pero kung may sitwasyon nga po na ganito, sana po ay gawin po natin ang lahat para po uh, hindi, hindi po mabawasan ang ating mga alaga, ang ating mga biik ay makasurvive din po. Dahil biyaya po yan ng Diyos na ibinigay sa atin na tayo na lang po ang gagawa ng mga susunod na mga hakbang para po sila ay mapalaki. Hanggang dito na lang po ang video na ito. Happy farming po sa ating lahat at God bless po.